So, ayan nga mga kabaliwas na ano. Andito tayo sa isang lugar kung saan na hindi pa naman liblib. Kasi eh, mayroon pang ano, Lotto Station. Ayun oh, kita niyan, Lotto Station. Ibig sabihin, hindi pa ito liblib lugar na puntahan ko ano. So ngayon nga, ako ay ano, ako ay nagawi sa lugar na to. Ay naisip-isip ko kasi twenty pesos na lang ang pera ko. Wala nang iba. Kaya ang inisipan ko, pumunta ako sa ano, sa Lotto Station na yon, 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 yon. At uh, yun nga, hindi ko na binlag kanina, ngayon ko lang binlag. Bumili ako ng banana. So sa banana to, mga kabaliwasnan, yung twenty pesos ko, posibleng madoble, posibleng matriple, at pag binibuinas-buinas pa, ay magiging uh, thousand yung uh, kapalit ng uh, twenty pesos ko. So ayan. So hindi ko na lang i-mention kung saan lugar to kasi you know, baka nga ako manalo eh. <laughs> Pero somewhere in the Philippines pa rin to mga kabaliwas na ano. So yun, it was the first time in this year two thousand twenty-four na bumili tayo ng saging. Saging is bananas kasi to eh. Ang nakasulat dito, go, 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 bananas! Ayan. So, subukan natin maglaro nito. twenty pesos na lang ang pera ko. At sana ayun ay pangmerienda ko. Ngayong araw na to ay, kumbaga eh, nagbaka sakali na ako. Kasi sugal. Baka sakaling meron, baka sakaling wala. Ano. Kaya lang, sa mga ganong pagkakataon, kung sakali mang mabibigo tayo, ganun talaga buhay. Diba? Ang dilim yata ng camera ko. Pangit na nga ako, ang dilim pa ng camera ko. So, ayan. You know. So, eh mga kabaliwas na, shoutout ko lang kayo dito sa parkingan ng mga ten-wheeler, ng three-wheeler, ng mga kotse, ng mga motorsiklo. Ayan o. Oh. Ayan. Hindi pa naman liblib na lugar na to. Affordable pa, kumbaga abot pa ng mga malulupitong sasakyan. May Lotto Station pa nga eh. Ayan, yan, Lotto Station. Kaya hindi pa liblib. So yung mga kabaliwas na, na i-try natin kaskasin at baka sakaling tayo manalo. At kung hindi tayo manalo, ay sana manalo. Huwag lang hindi ano. Think positive ika nga. Para nang sa ganon, ay syempre, yung twenty pesos natin ay lumaki. Alright. Let's go! Ano ang procedure ng paglaro dito? May tatlo, may ah, isa, dalawa, siyam na banana dyan. Ito. Tigta tatlo yan. So, ang, ang basihan lang dyan, kung makatatlo kayo, halimbawa tig singkwenta tatlo, Ay may panalo na kayo singkwenta. Ngayon, ito naman yung bonus. Kung halimbawa ilan times, yun naman po yung uh, makukuha nyo. Halimbawa, uh, dito sa tatlong to, nakakuha kayo ng tatlong singkwenta. Antimano may singkwenta na kayo. So dito, magbibigay kung ilang singkwenta yun. Halimbawa, times two, isang daan. So try natin. Baka sakaling yung twenty pesos ni Ramijunvlog ay uh, dumami. Alright. Ayan, kaskasin lang natin. Ayan, saka na natin tingnan mga kabaliwasnan. Kaskas lang ng kaskas. Kaskas, kaskas. Ayan. Baka sakali lang naman to eh. Ayan, yan, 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 yan. So, malay mo. Okay, okay, okay. Kaskas lang. Ayan, ayan, ayan. Hop, yan. Ayan. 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 So, <laughs> parang mayroon na tayong panalo mga kabaliwasnan. <laughs> Nakakita na ako ng tatlo. Ayan oh. Oh. Tatlong twenty na yan mga kabaliwasnan. Ibig sabihin, baliktayan na yan. Okay? Ang problema na lang natin ngayon, dito sa bonus. Ayan, sa bonus na yan. <laughs>
Ginagawa mo.
Pag nag times two yan, forty pesos. Pag nag times three yan, ay sixty pesos. Taka na, kaskasin na natin yan. Yun. Ay putragis, times one lang. <laughs> So yan mga kabaliwas na no. Nanalo tayo kaya lang times one na lang. Ayan o. twenty, twenty, twenty times one. So ayan, ipapalit na lang uli natin yan doon sa Lotto Station. <laughs> Baka sakali pa. Alright. Mga kabaliwas na ano. <laughs> Nanalo tayo ng uh, twenty pesos. Ayan, baliktad pala. Ayan o, times one lang yan, twenty pesos. So <laughs> ang gagawin ko, sabihin ko doon, baliktayan na lang. Kaya kukuha tayo uli ng isang ganito. Tapos kakaskasin uli natin kung tayo ay mananalo. Alright. Kaibigan, ano mga kabaliwas, papalitan ko lang to.
Mga kabaliwas na nandito uli ako, ano? Ito. Uh, pinalit ko kasi twenty pesos lang. Uh, kaskasin uli natin kung sakasakali. Kung sakasakaling tayo ay uh, papaladin ng ano. Kaskasin ko lang ha. At pakita ko sa inyo. Mabilisan lang to. Ayan. Ayan ha, oh. Katulad din kanina, kulay pula. Nako, malabo yata to sa katotohanan. Tayo ay dito na matatalo. Oh. Eh, nako. Malabo nga to mga kabaliwas na. Ah, wala na. Talo na tayo. Teka lang, pipintahan natin ha. Ayan. isang libo,
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
twenty, forty, limandaan, ah, ten thousand, dalawang ten thousand. At talo na tayo mga kabaliwas nan. Wala ni isa man, ayan o. So ayan, ganyan talaga buhay, no? Minsan talagang sa sugal, minsan ya, mag, uh, magbabaka sakali ka na posibleng manalo, posibleng hindi. Pero kanina nanalo tayo, ngayon hindi na. Ayan o. So yun lang mga <laughs> kabaliwas nan. Isa, isang masayang tanghali sa inyong lahat. At uh, imbis na merienda natin yon, eh wala na. Talo tayo eh. Kaya ang gawin natin ngayon, inom na lang tayo ng tubig.
If you found the one, you should never give her up.